Hi guys. Maayong hapon, guys. For today's video guys, magluluto ako ng ulam para panghapunan guys. Kasi ano guys, maaga kasi ako magluluto guys pag hapon kasi mamaya guys, may gawain kami sa simbahan. Kaya magluluto na ako para pagdating namin mamaya, kakain na lang kami. Kaya yung lulutuin ko pala guys, noodle with egg. Ang lulutuin ko. Masarap to guys. Lagi ko namin niluluto dito pag ano, yung ano guys, yung gusto namin ito na ulam natin kasi ano naman guys, hindi naman siya bigat sa bulsa at saka mura lang guys. Kaya let's go guys. Yan guys, dalawang egg. Ayan, egg na guys. Ayan. Lagyan natin ng, binatil ko na yung egg guys, duha ka buok yung itlog. Saka haluan natin ng noodles. Kagatin na lang natin kasi walang pangbukas. Ayan. Tapos, yung ano guys, yung hindi ko ihalo lahat to guys. Hindi ko ihalo to lahat kasi nga ano siya, maalat. Yung konti lang ihalo ko. Yung yan. Kasi ano siya, para hindi siya maalat guys. Tapos ibababad muna natin yung noodles guys. Pag malambot na siya, mamaya na natin siya lulutuin. Ibababad muna natin. Napakasarap to guys. Ayan. Palambutin muna natin. Mamaya na natin lulutuin tong ano. Babalikan na natin mamaya pag malambot na siya. Pag malambot na siya guys, babalikan natin. Kasi matigas pa siya guys. Hindi naman siya maano siya pag ano na. Haluin natin para siya maano. So, ano, babalikan natin mamaya guys pag maano na siya, pag malambot na kasi nga hindi pa siya malambot guys. Palambutin muna natin bago natin lutuin para masarap siya. Nakatikim na ba kayo ng ganito guys? Naluto yung noodles, ano, nilagyan ng itlog.
Babalikan natin mamaya, guys. Pag maano na siya, pag malambot na siya. Kaya, ayan. Ayan, guys, malambot na siya, guys. Ayan. Ayan. Ayan, malambot na siya, guys. Ayan, lulutuin na natin ang noodles. Ano muna natin ito ng ano kasi mausok na. Wala na guys. Yung kawali kasi umuusok na yung kawali natin, guys. Baka masunog tayo. Diba? Oh. See? Ayan. Ayan, guys. Ayan, ganun siya, guys. Ganun siya lulutuin. Kasi hindi ako marunong, guys, mag-ano. Ayan, guys. Lagay na natin dito. Okay. Ayan. Ano, guys? Ganun lang kadali, guys, magluto ng noodles. Ayan. Brown brown na natin, guys, para ito maano. Ayan na. Ayan, guys. See, ayan. Ay, hindi pa pala siya brown. I-brown na natin.
Guys, wow, sarap! Sarap, sarap guys, sarap, sarap. Ayan, guys. So, brown na ba siya? Hindi pa siya nagba-brown guys. Brownin muna natin guys, bago natin kukunin. Ayan, nagba-brown na siya guys. Kasi masarap siya guys pag brown. Subukan nyo to guys, super. Super sarap, super delicious guys. Subukan nyo sa bahay nyo magluto. Napakasarap to guys. Napakasarap talaga itong noodles na lagyan ng itlog. Yan. Ayan. So. Ayan guys. Napakasarap to guys. Nako. Baka totoo to guys. Napakasarap guys. Brownin muna natin guys kasi para siya ano siya. Kasi ulam namin to guys ng hapunan. Guys, ayan, yan guys. Ayan guys, ayan. So, ayan guys, ayan. Ah, diba? Napakasarap yan guys, ayan. So, tikman natin kung masarap pa to. Itong luto natin na noodles. Oh, super, sarap guys. Super sarap. Sarap. Kaya, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa nanood ng aking vlog, na aking video. Kahit ganito lang yung content ko, kahit simple lang, maraming maraming salamat. Sana po may natutunan kayo sa vlog na ito. Kaya hanggang sa next vlog ko, salamat po. Thank for watching.
Crunk with little John.